Grabe, sarap talaga ng Dongding.
Uy! Uy! Ano yan?
<laughs> Muntik na, Dok. Muntik na.
Ano to?
Dongding, Dok.
Dongding! Eh, di ba may G6PD ka?
Ah, oo. Oo, na ano ko Oo.
Nung newborn screening mo. Etong Dongding, meron tong faba beans. Di ba sinabihan kita?
Ano yan, Dok? Ano yan, Dok?
Yung faba beans, pwede itong makapag-trigger ng hemolytic anemia sa mga pasyenteng may G6PD.
Naku.
Okay? Sinabi ko sa'yo, bawal to sa'yo ah. Ano mo nakain?
Ang sarap nito.
So, lilinawin ko lang po ha, hindi ko po sinisiraan yung chichiryang Dongding. Okay? Sinasabi ko lang po, kapag ikaw po ay may G6PD o ang anak niyo po ay may G6PD, better po, iwasan niyo po ito kasi meron po itong faba beans. Okay? Pag nakain niyo po itong faba beans o ng anak niyo, pwede po yung makapag-cause ng hemolytic anemia. Yung hemolytic anemia po, isa po yung type ng anemia kung saan po nagbe-breakdown po yung red blood cells natin prematurely, no? So, nagkakaroon po tayo ng anemia. Hindi po lahat ng contents ng Dongding ay masama. Yung faba beans lang po. Siyempre, pag mga bata po, hindi nila alam kung ano-ano ba yung mga contents yan. Basta kain na lang. So, ina-advise ko sa mga nanay, iwasan po talaga yung chichirya po na ito. Pero po, okay naman po kainin po itong Dongding basta wala po kayong G6PD. Huwag niyo po mamamasamain. Okay?